Ibinunyag nga ng isang veteranong journalista na si Mister Jay Sonza ang umano'y rason kung bakit nga ba majority umano ng mga taga Mindanao ay nagsisisi kung bakit binoto nila itong si Pangulong Marcos Junior At dahil sa lumabas na survey ay uh, marami rin umano ang nagpapakita ng uh, suporta ah, at suportado nila umano itong si uh, Marcos Junior At mayroon din namang uh, mataas na porsyento na mas may tiwala kay dating Pangulong Digong. Pero kung titingnan po natin ang uh, naganap na survey bago pa bumaba o bumaba na itong si dating Pangulong Digong ay mataas pa rin ang kanyang nakuhang survey, mas mataas sa kabuuan at sa lahat na naging Pangulo ng ating bansa. Ano nga ba ang naging komento nitong kilalang journalista na ngayon ay isa sa mga mataas na opisyal ng S M N I News?
Mukhang may kahalintulad silang resulta noong sa pahayag survey naman ng Publicus. Sa pahayag survey kasi, Sir Jay, ang mga Pilipino, mga kabayan natin dyan sa Mindanao ay nagsisisi pong bumoto kay Pangulong Bongbong Marcos. Now, sa survey po ng OCTA, ba pinakamababa po, uh, seventeen percent yung nakuha niyang suporta sa mga taga Mindanao. Though, sa survey po ng OCTA Research, si President B B M ay nakakuha ng thirty-one percent uh, sa mga sumali sa survey na sumusuporta pa rin sa kanyang administrasyon. Sa tanong kasi, kung sinusuportahan ba ang mga Marcos at ang kanyang administration, thirty-one percent, compared doon sa tanong kung sinusuportahan ba ang mga Duterte at ang kanilang mga kaalyado, twenty percent lang po ang naging resulta doon po sa survey ng OCTA.
Ang talagang sumusuporta sa presidente, thirty-one percent. Oh, yun ang sabi ng, ng kanilang pananaliksik. All the rest, they do not support the president. Which means sixty-nine percent. Oh, four percent ang nagsabi, mismo mga dilawan at saka mga pulahan. Expected naman yun eh. Uh, ganun naman yan, pumoporma talaga yung mga dilawan at saka yung mga pulahan, yung mga uh, kapanalig nila Risa Hontiveros, nila uh, France Castro, yan, yung mga uh, ano tawag nito, mga fans ni ano ni Joma Sison at ng uh, C P P, N P, N D F, no? four percent. Uh, tapos twenty percent nilab nilabas na twenty percent yung talagang marubdob na pro Duterte, no? But remember, meron ding nagsabi na twenty-nine percent ayaw nila kay Marcos. Oh. Kung ayaw nila kay Marcos, di ayaw nila kay Marcos. So pag pinagsama mo yung ayaw kay Marcos, yung pro Duterte, at saka yung ayaw na magsalita dahil busy sila sa paghahanap buhay para maharap nila yung problema, yung, yung bigas na pagkamahal-mahal. Busy-busy yung fifteen percent, naghahanap ng twenty pesos na per kilo na bigas.
Nako.
Usapang bigas na naman, bababa lang ata sa pagkapangulo, kung bababa. Itong si uh, Pangulong Marcos Junior, abay wala atang katapusan po mga kababayan po natin. <laughs> Itong issue ng uh, bigas na tagbe bente, bakit pa kasi pinangako? Eh, tagilid naman eh, nagpangako pa na gagawing bente ang kilo ng bigas. Sino pa naman kasing...
Kaya ayaw na nila sumagot doon sa tanong ng OctoArts. So, pag sinuma total mo yan, kung ipagmamalaki mo na thirty-one percent ang, ang pabor sa presidente, ang sixty-nine percent hindi, abay, may diferensya. Yung mga talagang may hawak ng communications tsaka ng image ng presidente. Kung kampante ka, natutuwa ka, pin, pin, ilalabas mo sa media yung ganyang istorya, abay, talagang may diferensya. No, if only thirty-one percent. Can you imagine when Duterte left office, tapos na siya, hindi na siya presidente. Citizen Digong na lang siya. Mahigit eighty percent pa yung kanyang approval and trust rating. Tapos ito, dalaw, wala pang dalawang taon nakaupo, thirty-one percent na lang. Kung pagbabasihan yung sinasabi ng OctoArts.
So napakalayo po, ano, ikumpara mo pa rin sa naging performance ni dating Pangulong Digong. Imagine mo, ah, mahigit pa lang two years, pero thirty-one percent lang ang naniniwala umano sa kay Pangulong Marcos. Ang baba po mga kababayan po natin.
Ako, ganun dapat ang tingin mo eh. Pag crisis management, uh, ano ka, consultant ka, titingnan mo, ano ba yung problema? Himayin mo talaga kasi hindi mo masusolusyonan yan pag hindi mo inarap yung problema. Ngayon, kung ipalalabas mo sa publiko na happy ka, ha? Kasi remember, lumabas ito, matapos lumabas yung desisyon ng Pulse Asia at saka ng Pahayag. Uh, both survey are saying na double digit yung ibinagsak sa approval and trust rating of the president. Tapos biglang maglalabas ka ng M P R D uh, survey na seventy-six at seventy-nine percent. Tapos ang naglabas ng istorya, eh yung kaisa-isang stasyon ni uh, Romualdez dyan sa Pilipinas, yung dating teleradyo ng D Z M M, ngayon D W P M na lang. Aba, eh, para tayo nakikipagbulahan sa sarili natin yan. Tapos susundan natin ang OctoArts na March eleven, ika up to fourteen na survey.
Uh, tama, ano? Sila-sila lang yung nagbubulahan kahit nga sa umano'y uh, independent foreign policy <laughs> ni Pangulong Marcos. Independent ka ba? Eh, nakasandal ka sa polisiya ng uh, Amerika. So, yun nga mahirap, ano? Uh, taliwas yung kanilang sinasabi doon sa mga nangyayari ngayon sa ating bansa.
Opo. Sir Jay, kasama po ba sa...
So, wala pang ano noon, wala pang pumuputok na na ano noon, na dokumento sa P D E A na diyan sa Rockwell, no?
Hmm.
Oh.
Sir, kasama po ba sa crisis management, kasama po ba sa crisis management yung paggawa ng mga smoke screen at ginagawang national issue si Pastor Apollo C.
thirty-one na lang.
Quiboloy?
Oo. Ang tawag diyan, ida- ida-divert mo yung ano, yung atensyon ng publiko.
Ah. Ah.
Ah, ang ang tinitingnan ng publiko, ano ba yung mga issues talaga, primary issues?
Mm.
Naharap ka sa gera. No? Kasi biglang nagdatingan dito lahat ng pandigmang gamit ng Amerika, yung mga sundalo, thirty thousand of them, no? So talaga may napipintong gera. O, ano ayaw sabihin. Pangalawa, basic na lang, bigas. Naghahanap ang tao ng twenty pesos na bigas. At saka yung saan, dar, saan naabot yung kanyang ano. Kita mo nga eh, ano bang number one na kanta ngayon sa buong Pilipinas? Hindi kanta ni Regine. Hindi kanta ni Morissette o ni K C Tandingan. Ang number one na kanta sa Pilipinas ngayon, yung uh, ang twenty pesos na bigas, asa na, no? Oh. Pinasikat na kinumpose ng isang
So, wala, wala na yung twenty pesos na bigas. Kinanta ng bata yun, nag-trending din ah.
uh, babaeng Bisaya na pinasikat naman sa rally ng ano ng uh, laban ng ano la, la, laban uh, kasama ang bayan sa uh, one week na rally diyan sa Liwasang Bonifacio na ngayon sikat na sikat sa social media.
Kasama ang bayan. Liwasan.
Ngayon, gagawa ka ngayon, kung crisis manager ka, gagawa ka ngayon ng mga uh, pag-uusapan ng bayan na para mababaling yung yung atensyon. At dito
So, ibig sabihin po mga kababayan po natin, itong ginagawa nila ngayon sa Davao del Norte, itong binuhay na kaso ni Pastor Apollo Quiboloy na kahit ordinaryong Pilipino ay mahirap nga paniwalaan kasi sampung taon na ah, ang kasong ito. Bakit ngayon lang binuhay? Timing po ah, kung saan ginagamit ni dating Pangulong Digong ang uh, itong S M N I para maglabas ah, ng kanyang mga hinanaing sa nangyari ngayon sa ating bansa at pag-aapi uh, ni House Speaker Martin Romualdez dito kay Vice President Sara sa pamamagitan ng pag-slash ng kanyang budget. So medyo nahihirapan ma'am, pero patuloy na lumalaban at nagtatrabaho kahit alam niya na parang wala nang uh, magandang pagtrato ngayon sa kanya sa Administrasyong Marcos. Anyway, mga kabuhayan po natin, kung papakinggan po natin itong si Mister Jay Sonza, napaka-honest to goodness po ang kanya nagiging komento, lalo na po sa mga mainit na nangyayari ngayon sa ating bansa, itong kilo ng bigas. Ika nga sabi ko, itong twenty, wala na, ah, puputi na lang ang uwak ay hindi ito mangyari, lalo na mas tumataas pa nga yung mga pangunahing bilihin sa ating bansa, never po na buwababa. So mas tumataas pa.
So wala tayong asahan dyan sa mga pangako ni Marcos at sa patuloy na sinasabi na dumadami yung mga investors na pupunta sa ating bansa, pero hindi nararamdaman ng ordinaryong Pilipino. Marami yung nagkakaroon ng trabaho, pero marami pa rin ang nagrereklamo. So mukhang baliktad ah, sa kanilang pinapalabas sa media sa totoong nangyayari sa buhay ng bawat Pilipino. Gumaganda na umano yung ating ekonomiya, pero kung titingnan mo ang pamasahe, napakamahal. Yung mga pangunahing bilihin, napakamahal. So, pero ah, tinitira nila ngayon ang ilang ah, nakaupo sa pwesto. So kung hindi papabor sa kanila, agad ah, gagawan ng isyo at isuspinde. So lalong nagagalit ang taong bayan. The more na dinadivert nila sa isang isyo, the more na mas marami ang ah, nagagalit sa kanila. Lalo na yung mga expose ngayon na may bangag na Pangulo, may uh, P D E A documents. So ito po ay nakakaapekto sa kanila kahit pa i-deny po nila ito.
Ni pas, itong reklamo, hindi siya kaso eh. Reklamo pa lang against uh, Mister Quiboloy, Pastor Quiboloy, na apat na taon na, no? Mula nang i-dismiss, ha? O kasi nga, siguro, tingin ni Mister Guevarra noon, eh, dinismiss na ng piskalya. Wala namang sapat na ebidensya, eh, ba't ko paggagalawin, no? Ang daming problema ng bansa, yun ang inuna. Pero, all of a sudden, sabi nga ng Bagobo, all of a sudden, no? Bigla na lang, uh, and two years na sila, magdadalawang taon na sa D O J, kaya hindi pwedeng idahilan na nakaraang administrasyon eh. Dahil sila na, na nakaupo ngayon. Dalawang taon na sila nakaupo. Sa dalawang taon, bigla na lang sila nagising isang umaga, uy, balikan natin yung kaso ni Quiboloy. Oo, eh, tapos biglang meron daw probable cause. Kaya inutusan nila yung, yung kanilang mga piskal na magsampa ng kaso.
So yun po ang uh, mga ilan sa mga komento po ni uh, Mister Jay Sonza, itang, isang batikang uh, journalista po at ngayon isa sa mataas na opisyal po ng uh, S M N I. Ano po ang inyong komento patungkol sa isyong ito, lalo na po sa kanyang mga nabanggit na mga pangyayari ngayon sa ating bansa? Yan po yung ating panibagong update. At kung gusto nyo laging updated sa mga mainit na isyo at patas na pagpapahayag, ito po ang ating uh, reaction video. Ay huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform. Maraming salamat sa inyo, mga kababayan.